Para sa akin, ano, ang weak spot kasi ng Mitsubishi Mirage is yung baha. So, pag binaha niyo yan, may dalawang possible na maging problema yan. Number one dyan is yung kanyang mga wheel bearing. So, there's a possibility na masira o mab- mabilis masira yung wheel bearing ng Mitsubishi Mirage, especially kung idadaan mo siya sa baha. Kaya huwag niyo siyang idadaan, no? Kasi pag dinaan niyo sa baha, umabot doon sa wheel bearing o sa gitna ng gulong, maybe mga after a week, after a month, sira na yung wheel bearing ninyo. Parang may, ano na, parang may umuugong na yan dyan o parang eroplano na ang tunog niyan. Then yun, isa sa pinakamahal na component niyan pag binaha mo yan na nasira is yung kanyang oxygen sensor. Nako, yung halimbawang scenario dyan, yung mainit na mainit yung tambutso, dinaan ninyo sa baha, bigla siyang lumamig, yun, pwedeng mapundi yung oxygen sensor. As far as I know, nasa twenty thousand plus yun pag nasira at dalawa yun. Okay, although ang common lang naman nasisira is yung ibabaw, pero yun, medyo masakit siya sa ulo. Okay, <laughs> so yan, kaya ingatan nyo. Para sa akin, ano, huwag nyong ilulusong sa baha. Okay, kung nakita ninyo yung baha, nasa kalahati na ng gulong, wag na, wag nyo nang ituloy kasi ang mahal. Okay, then yun. Uh, sa ano naman, sa manual, uh, common na nabasa ko na uh, related sa weak spot ng Mirage is yung kanyang uh, clutch cable. Kaya nga sabi nila, mag-bring ka na daw ng sarili mong clutch cable kung ayaw mong matengga sa kalsada. And uh, alam ko kaya namang i-D I Y yung pagkakabit ng cable, no? So aralin nyo na lang. So kung o manual man yung Mirage ninyo, yun, baon kayo ng uh, clutch cable.